Magandang hapon po sa inyong lahat mga mamish at samahan niyo naman ako sa panibagong araw. Tanghali na nga kami ng gising dyan mga mamish, kaya naman gumayak na ako para kumain na. After nga namin kumain mga mamish ay sinimulan ko na nga din tong nilalabhan ko dahil sobrang tambak na. Tinanghali na nga kami ng gising dyan mga mamish dahil yung dalawang junagis ko nga hindi pa natulog kagabi. 2:00 na nga ng madaling araw bago nga nakatulog yung dalawa. Tinapon ko na nga tong basura namin dito sa harapan at tinignan ko nga tong halaman ko hindi pa tumutubo. At binalikan ko na nga pala itong nilalabhan ko at nilagay ko na nga yung mga damit ni Baldo. Heto na nga muna yung mga inuna ko para agad matuyo. Buti na nga lang sa mga oras na nga niyan mga mamish ay tulog na nga si Bunso, kaya naman heto at binalikan ko na nga din yung kinakain ko. Di ko nga naubos kanina to mga mamish dahil umiiyak na nga nang umiiyak si Bunso, kaya naman heto at niligpit ko na nga pala itong mga kalat namin. Dahil bumili nga ako ng sabon sa may harapan, kaya naman heto at bumili na nga din ako ng yema at napakasarap. Tig-isa nga kami ni Tyler dyan pero hindi nga niya gusto. Kaya naman ako na nga lang din yung kumain ng yema at itong kasoy ay napakasarap din. Binalikan ko na nga pala itong nilalabhan ko mga mamish at sa mga oras na nga niyan ay nagising na nga si Bunso, kaya naman hindi ko na nga muna naisampay. Pagpatak nga ng 4:00 ng hapon ay nagtimpla na nga din ako ng kape dahil hindi na nga din ako nag-almusal kanina. Buti na nga lang may tira pa nga monay, kaya naman nilagyan ko na nga lang ng peanut butter. Every time talaga mga mamish, after ko nga nakaligo ay nakaredy na nga yung kape na iinumin ko. Katapos ko nga pala nakapagmerienda mga mamish ay sinampay ko na nga pala itong mga damit ni Baldo. Sa mga oras na nga niya ay good mood na nga sa bunso, kaya naman ay iwan ko na. Tapos ko nga hinanger itong mga damit ni Baldo ay sinabit ko na nga din sa may labas namin at ito nga ibinalikan ko na nga pala yung mga damit ni Bunso. Ito nga yung tinanggal ko kanina mga mamish bago ako nagsampay. Pagkatapos ko nga pala binigyan ng tubig at powder to ay pinaikot ko na nga pala yung mga damit namin at binalikan ko na nga din itong mga tinutupi ko. Ang nice talaga pagka may washing ka nga ay mababalikan mo nga yung mga gawain mo. At mababalikan ko pa nga si Bunso pagka umiiyak nga mga mamish at pagka nagugutom. Hindi na nga pala ako nagkukusot ngayon mga mamish at inaasa ko na nga lang sa washing. At kapag alam kong marumi nga yung damit namin mga mamish ay ibababad ko na nga muna sa may sabon at kukusutin ng konti at ipapaikot ko na nga lang sa washing ulit. Sinampay ko na nga lang pala yung mga damit ni Tyler dito sa loob namin mga mamish dahil kokonti lang. Ginamit ko nga yung sampayan namin mga mamish pero hindi nga kasya yung mga damit ni Tyler kaya naman short nga lang din yung naisampay doon. Kumakain na nga pala kami ng mga oras na niyan mga mamish kaya naman heto nga si Bunso ay nandito na nga din sa kusina. Katapos nga namin kumain mga mamish ay binalikan ko na nga pala itong mga sinasampay ko dahil tapos na nga naikot kanina. Buti na nga lang mga mamish ay maganda nga yung tulog ko kanina kaya naman hindi nga ako inaantok ng mga oras na iyon. Dito ko na nga lang pala sinampay yung mga damit namin mga mamish at yung iba nga ay lalagay ko na nga lang din sa labas para hindi na nga lang ako magsampay sa may bandang kusina. Pagkatapos nga pala nalabhan itong mga shirt ay tinanggal ko na nga din dito sa may washing. Dali-dali na nga din ako kumuha ng mga hanger at tinanggal ko na nga itong mabilis para matapos no. Hindi na nga lang Naitanggal ko na nga yung mga t-shirt namin at nilagay ko na nga lang sa labas at ito nga yung mga shirt ay ilalagay ko na nga lang dito sa loob namin. Naghugas na nga din ako ng mga plato namin, mga mamish, para kinabukasan nga ay malinis na dito sa kusina namin at wala na nga din akong babalikan kinabukasan. Kaya naman kahit this oras na nga ng gabi ay kumikilos pa rin ako para kinabukasan nga ay malinis na dito sa amin. Tinanggal ko na nga muna yung mga nakalagay nga dito sa lamesa para kinabukasan nga ay magandang tignan. At tinanggal ko na nga pala itong mga hanger dahil hindi ko na nga din gagamitin. At pinunasan ko na nga ng basang-basahan at tinanggal ko na nga muna yung unan dito sa may upuan at inayos ko na nga muna itong mga to para hindi na nga din kalat-kalat. Tinabi ko na nga muna yung mga damit nga ni Bunso at bukas ko na nga lang din lalabhan. Kailangan ko na nga munang ibabad nga yung mga damit nga ni Bunso dahil yung mga panyo nga niya ay may konting dumi. Pinulot ko na nga muna yung mga laruan nga ni Tyler kaya naman heto at finally ay malinis no. Yun lang, salamat. Bye!